Hello po mga lods, Pobreng Italyano po, ating pag-usapan ang magandang benipisyo ang pag-inom ng pinakulong pandan lalaki at balat ng puno ng bayabas. Kumuha ng tatlong dahon ng pandan lalaki, gupitin at hugasan, isabay ang balat ng puno ng bayabas, nasa inyo gaano kadaming balat, lagyan ng isang litrong tubig at pakuluin ng sampung minuto. Habang pinapakulo natin pag-usapan natin ang benipisyo ng herbal tea. Una, ano nga ba ang pandan lalaki? Ang dahon ng pandan lalaki ay matinik pero ang laking tulong nito sa mga taong may karamdaman sa bato o kidney, may arthritis at pananakit ng mga kalamnan, nakakatulong ito para lumanas ang bato, mabisa din sa pagpapababa ng blood sugar, may anti-inflammatory agents din, nakakatulong din para maging healthy ang puso at marami pang iba. Ang balat naman ng puno ng bayabas ay bilang natural na antibiotics, anti-inflammatory, nakakatulong maging malakas ang immune system, nagpapababa ng blood sugar, makakaiwas sa cancer sa prostate, pampaganda sa kondisyon ng puso, pampababa ng bad cholesterol, nagpapaganda ng daloy ng dugo sa utak, gamot sa pamumulikat, pagsakit ng tiyan at sakit sa puson, nakakatulong din gumanda ang balat, at vitamins A, B three, B six, C, antioxidant at potassium at marami pang iba. Ang dalawang halaman na yan ay nakakatulong din para ma-relax ang buong katawan habang natutulog, kahit isang tasa sa umaga at gabi siguradong ligtas ka na sa sakit, kaya para sa lahat subukan nyo po. Ito ang inyong lingkod, Pobreng Italyano po. Salamat! Pa-follow na lang po para sa mas marami pang magagandang content. God bless us all!